Magandang araw po sa inyong lahat. K C Concepcion, umaasa na magiging magkaibigan ang kanyang mga magulang pagkatapos ng Dear Heart Concert. Pero bago po ang ating balita, ay huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Maging si K C Concepcion ay overwhelmed sa upcoming concert ng kanyang mga magulang na sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Sabi pa ni K C, umaasa siyang magiging parte ng upcoming concert ng mga magulang sa darating na October. Kinunan ng pahayag si K C sa presscon ng kanyang upcoming international movie na Asian Persuasion na binubuo ng maraming Filipino cast and crew kahapon, August twenty-three, twenty twenty-three. Tanong kay K C, magkakaroon ba siya ng special appearance sa concert ng mga magulang niya? Sana naman po ano, kasi mali-left out ako kung hindi. Mapo-FOMO ako, sagot ng aktres. FOMO o fear of missing out ang phrase kapag nakakaramdam ng pagka-left out ang isang tao. Dugtong ni K C, mas matindi ang nararamdaman niya kumpara sa iba sa pagsasama ng kanyang mga magulang sa concert. Guys, alam nyo, ako lang ang anak nila, so I don't think na nararamdaman ng iba yung nararamdaman ko about this reunion kasi mixed emotions siya, but of course, nananaig yung happiness ko. Sana raw ay simula ito ng mas magandang pakikitungo ng kanyang mga magulang sa isa't isa. Alam nyo, pangarap ko kasing makita yung parents ko na masaya na nag-uusap, nagtatawanan, magkasundo, magkaibigan. So hopefully guys, pag-pray natin lahat na ito na yung start talaga ng friendship nila. Hindi dahil gusto ko sila magkabalikan, don't get me wrong, hindi na. Para happy, yung light lang, ma-feel ko kasi parents ko yan eh. I always say, para sa lahat, it's a show, pero para sa akin guys, totoong buhay ko to. Napansing maluha-luha si K C ukol sa paksang ito. Tears of joy, it's a dream come true. Not just for me, but for Sharon Gabby fans who you know, hope and dream, enjoyed their love team. Siyempre, kung may isang nag-enjoy ng love team nila, ako yon. Kaya nga ako nandito, ani K C, ukol sa dating relasyon ng mga magulang. Dagdag niya, kaya I have all of our supporters to thank for being with us sa aming journey, not just as a should have been family, but as a blended family, or as individuals who learn to forgive each other and enjoy each other. Maraming salamat po sa inyong panunood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po.